Sa bawat paglalakbay, isa sa mga pinakamahalagang aspeto ay mga magagandang atraksyon na nagpapakita ng yaman ng kalikasan at kultura ng bawat lalawigan. Isa na nga sa mga probinsyang mayaman sa likas ng kagandahan ay ang Davao del Norte. Kaya naman ngayong umaga, tuklasin natin ang naturang ganda nito. Let's all watch this.
Marami talagang magagandang lugar dito sa Pilipinas, partikular dito sa Mindanao. Kaya naman samahan ninyo akong experience ang Island to Highland Adventure dito sa Davao del Norte. Sa timog silangang bahagi ng Mindanao, matatagpuan ang nakamamanghang probinsya ng Davao del Norte.
Mabuhay ug madayaw, welcome to Davao del Norte.
Samot-saring tourist attractions ang matatagpuan dito.
The face of Davao del Norte's tourism really is Samal Island. 70% of our tourists go to Samal Island for several reasons. First is because it's very proximate to Davao City. So, yung mga negosyante natin pumupunta ng Davao City, syempre magbe-break lang ng konti. In 15 minutes, nasa Samal na sila.
Una nating pinasyalan ang Panas Eco-Cultural Park na siyang patok sa hikers at river trekkers. Dito sa Panas Eco-Cultural Park ay makikita mo itong napakagandang Panas Falls na ito. Ang New Corella kasi dito sa Davao del Norte ay ang water basin ng probinsya, kaya marami talaga mga falls na ganito. Ang sarap maglangoy dito, malinis at malamig yung spring water. Multi-tier nga kung isalarawan ng waterfalls na ito dahil dun sa taas sa tuktok nito ay maraming sources of tubig na siyang bumabagsak dito. Worth it yung 200 steps just to see this beautiful view and enjoy the water. Nakatutuwang isipin na hindi lang mga turista ang napasasaya ng bawat attraction dito. Malaki rin ang naitutulong nito sa ekonomiya ng probinsya.
Ang tourism development po para sa probinsya ng Davao del Norte, napakalaking tulong po para sa ating komunidad. Dahil po ito ay makadagdag ng income sa kanila.
At kung ang concern mo ay peace and security sa lugar, worry no more dahil insurgency-free na ang Davao del Norte. Patunay dito ang bayan ng Talaingod.
Noong panahon, katakutan pa itong Talaingod noon. Pero ngayon, pasyalan na. Kaya in-invite ko kayo na Magpasyal kayo dito sa Talaingod para makita ninyo ang mga gandang mga tanawin dito.
Kita po natin na ang root cause po ng insurgency ay dahilan po doon sa kawalan ng suporta galing sa local government units. So nung nagawa natin sa part ng provincial and local government units itong lahat na kanilang basic na pangangailangan, ay ito po ang nagkumbinsi sa ating mga former rebels na bumalik na po sa atin sa gobyerno.
Hindi ba amazing? Ang dating pugad ng mga bandido, ngayon ay tourist spot na.
Dito sa Twin Glass Bridge sa Talaingod, yung view deck nila dito, tanaw mo yung iba't ibang mga municipalities at lungsod dito sa Davao del Norte. Ang sarap magmuni-muni, tapos sasabayan mo pa ng paghigop ng native coffee mula dito sa Talaingod.
Tunay ngang mai-inlove ka sa ganda ng Pilipinas. Love the Philippines, ika nga. At dito sa Mindanao, maipagmamalaki ang Davao del Norte.